Magandang hapon. Update muna tayo sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, October twenty-four, twenty twenty-three. Sa kasalukuyan ay may dalawa nga tayong weather system na minomonitor at nakakaapekto sa ating bansa. Itong shear line nakakaapekto mostly dito sa may Central Luzon area at itong Northeast Monsoon naman nakakaapekto sa Northern Luzon area pa din. At itong shear line, inaasahan nga natin na magdadala ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa area sa Metro Manila, sa may Isabela, sa may Aurora, sa may Calabarzon, pati na rin sa area ng Camarines Norte. Kaya yung ating mga kababayan dyan na inuulan ng mga nakaraang araw pa ay pinag-iingat pa rin natin sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na kapag nagiging katamtaman hanggang sa paminsan-minsan malalakas ang mga pag-ulan. Itong Northeast Monsoon naman o amihan magdadala ng cloudy skies with rains sa area ng Batanes, sa may Cagayan, pati na rin sa may Apayao. Sa area naman ng nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, nalalabing bahagi ng Cordillera Administrative Region at Ilocos Region, better weather condition yung ating inaasahan kung saan may mga tsansa tayo ng mga may hinang pag-ulan. At sa nalalabing bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao, asahan naman natin better weather condition din, pero may mga tsansa pa nga rin tayo ng mga localized thunderstorms. Para sa lagay ng panahon bukas, October twenty-five, Wednesday, asahan pa rin natin or dito na lang sa areas ng mainland Cagayan at Isabela magdadala ng mga paulan yung shear line. Sa may Batanes area naman, northeast monsoon yung magdadala ng mga pag-ulan. Para sa area naman dito sa may Ilocos Region at Cordillera Administrative Region, better weather condition kung saan may mga tsansa pa nga rin ng mga light rains. At sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magandang panahon din naman yung inaasahan natin, pero may mga tsansa pa nga rin ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Manila at Tuguegarao maglalaro mula twenty-four to thirty degrees Celsius. Sa Laoag at Legazpi naman maglalaro from twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. At sa Baguio at Tagaytay maglalaro mula uh, sa Tagaytay twenty-two to thirty degrees Celsius at sa Baguio ay seventeen to twenty-four degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao naman for tomorrow, inaasahan pa nga rin natin better weather condition kung saan may mga tsansa nga lang tayo ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Cebu, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Iloilo naman ay twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa Tacloban, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. At sa Davao, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Sa Zamboanga naman ay twenty-four to thirty-two degrees Celsius.
Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa kahit anong baybayin ng ating bansa, pero ingat pa rin sa papalaot dito sa area sa may bandang Northern Luzon dahil katamtaman hanggang sa maalon yung posible nating maranasan sa lagay ng karagatan.